Hello mga guys, andito ako ngayon sa ano namin, bilihanan sa ilalim guys. 10 o'clock pa here. Hindi naman madaming tao dito sa amin guys. Sweden ang country at ito yung bilihanan namin whatsoever. Stadium. Ito yung pormada niya guys. Again, i-explain ko na naman sa inyo. Magkaiba-iba kasi. Tingnan nyo. Jack Jones. Oh, ganon. Yan. Mga tao sila guys. Teka muna. Naglakad-lakad ako. Since Sweden naman, hindi naman ako nag-regrets being a Swedish. Masaya pa nga ako dahil sa kanila kasi yung originality. Pati mga tao, naantik na lang sa ka-original. Yung mga tao, katulad nila. Oh. Ganun ba, Genevieve? Hindi ako nagsisisi doon. Pero walang perpekto sa buhay. Diyan ako bili-bili mga ano, mga earrings-earrings, pasyon-pasyon, ear and pin. Wala lang, wala akong libangan guys. Tingnan nyo, ano na daw sila. 20%. Okay lang naman yun sa kanila. Mag-video-video ako. I-display-display naman din nila yun. Hindi naman sila nagpalag-palag. Hindi anat si don't video, video, video. Makapal lang mukha mo, Genevieve. Oo, makapal na. Tingnan nyo, pati sila, binidyo ko. <laughs> Ma-question na tayo dito. Ito, si, ano yan, Genevieve? Ano, parang pharmacy sa atin. Kasi Swedish kasi eh. Ito, nagbinta-binta sila mga vitamin siguro dito. Yung tindahan Life. Ito yung bili kayo ng mga cakes. Bili.